Wow, meron naman po tayo ngayong niluto. Agay, ang sarap. Tambo sa Ilonggo, sa Tagalog, eh, labong. Ayan, pinudpod ko gid ni siya, mga kailongga. Ang ginamin ko, ginliit-liit na slice ba, kumbaga. Para nami man imo nga usap daw, eh, no? May iba naman yung style. Yung lagi-lagi pabilog, eh, pabilog, yung pahaba, ganon. And syempre, meron tayo dyan itong kulitis. Kulitis na walang tinik. O, yun. Naglagay din po ako dyan ng kaunting manok. Agay. Yung manok na ito, eh, matagal na sa freezer. Ayan. Hindi naluto agad, kaya ayan. Libre nga lang tong manok na ito, mga kailongga. Hindi po ito namin binili. Binigay nga lang. Uy. Diba? And syempre, meron ding shrimp. Agay. Ang shrimp na ito ay, ay, hindi. Binili pala ito ng asawa ko. Ayun. Binili pa, may naiwan. Ayan. Ito. Apat na piraso naiwan. Kaya ayan. Akin na nga po yan. So, ganito nga. <laughs> Ang tawag nga nito, mga kailongga, eh, ewan. Basta ginisang labong na merong manok. Parang tinola. Ganon. So, yun. Ayan, kain na po tayo. Siyempre, marami tayong rice. Uy, ba tayo? <laughs> Oh, rice, only rice. Yun. Tama na sa akin yung isang galo, mga kailongga. Hindi ako nagpapatama ng kain. Alam mo na, <laughs> diet. <laughs> Hindi ako nagda-diet, oy. Nagpapatiti ako, magda-diet ako. At eto na nga. Uy, ang sarap, oh. Yan. O, di ba? Sarap. Uy, unli. Siyempre, maghanap tayo ng shrimp. Ayun, shrimp. And tinuktok nga manok para di alata. <laughs> O, yan. Kain na po tayo, mga kailongga. Uy, ano kaya lasa nito? No? Magkamot kita, magkinamay ba? Kumbaga sa Tagalog, magkamay. Bisan gainit-init pa. Huy, sarap. <laughs> Ayan na po tayo. Ang sarap ng lasa. Kung hindi niyo pa ito na-try, syempre, try niyo na. Hindi lahat puro gata, hindi lahat puro, ano, yung adobo. Iba namang style. Para hindi sum-od ba. Diri sa balay daw halos adlaw-adlaw la tambo. Ma, gahapon tambo, gabii tambo, kadya tambo. Abay, abaw ah. Na, amo ning siling nga lain-lain man nga luto style nga klase nga tambo eh. May adobo, may ginisa, butangan sang tinapa o sardinas, o, di ba?
Hoy, budlay man ning mainit. <laughs> Tamad abi ko magkuha sang ano, kutsara sa sulod sang balay. Kay basi magtumpok ang manok di karon, way na ko balikan. Perfect ini sa tag-ulan. May makahang-kahang kay gibutangan ta ni sili nga gamay nga sili green gud. Gamay lang. Perfect lang gid ang iyang lasa. Shrimp. Namit gid. Sa mga hindi palakaon gulay, daya, bawa. Gulay is life, pampahaba ng buhay. Yan, mainit. Bal-an nyo ning sud-an namon eh. Maabtan pa ni Boss Aga, sigurado gid. <laughs> Kay kami, hindi man kami gid pakaon gid ka sud-an. Ang ginamin ko, budget, kumbaga. Oh. Ti, patyag nyo, mabudget ing kaon ko subong. <laughs> Dali lang ta taman.